Good day everyone! So for today's ulam, magluluto lang ako ng ginataang hipon na may gulay. Ano yung nahiwa kong gulay? Sitaw, sigarilyas, okra, sili, kalabasa. Dito nga nire-ready ko na yung gata na gagamitin ko. So dito nga magigisa lang ako ng sibuyas, bawang, luya at kamatis hanggang sa maluto, and then isusunod ko na yung gulay. So gulay muna yung unahin ko kasi medyo matigas, matigas yun eh. So, titimplahan ko lang siya ng asin, Maggi, pepper. Tansya-tansya lang. Tapos maglalagay lang ako ng water. Kaya ako nilalagay yung gata tsaka yung hipon. So dito nga medyo luto na yung gulay. So nilagay ko lang yung gata. And then dinagdag ko na rin yung tirang kakanggata kahapon. So dito ko palang ilalagay yung hipon kasi madali lang naman siya maluto. So pakukuluan ko lang siya hanggang sa maluto yung hipon. Then nilagay ko na rin yung siling green. So, nagdagdag lang ako ng patis. Naglagay din ako ng a little bit of sugar. So, okay na to. Thank you for watching, guys. Don't forget to follow and share.
Dad, I think it means that the rat. Why'd you go to the lake? Okay.